Good morning po, mga kalaki, alas 5 na po ng umaga, gumising ka na dahil ngayon po mabibigyan po kita ng mga masuswerteng 2-digit lucky numbers. Tips po yan para po at mga idea po yan para po sa mga tinatayaan mo ng mga 2-digit lucky numbers araw-araw. Okay, ang lucky numbers po natin na to, sinumada po natin ito para po sa inyo. Wala kang ibang gagawin, manunood ka lang. Makakakuha ka pa ng mga lucky numbers, oh, 2-digit, malay mo pag tinayaan mo, lumabas, o di panalo ka, di ba? Ganyan lang. Kaya gumising ka na, tutok ka na dito sa vlog namin, ha? Ito, ibibigay namin sa iyo ang mga lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron akong hindi nabanggit, kung sa bayan mo, sabihin mo lang. Ire-reply ko agad sa iyo. Pero kung gusto mo naman ang lucky numbers na babanggitin ko sa bawat bayan, kunin mo, pwede mong tayaan. Iyong iyo yan. O, ano pa hinihintay mo, di ba? Napakadali. Kaysa hanap ka ng hanap dyan na kung ano-ano mga tinatayaan mo, dito ka na sa amin. Dahil legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo, nakakapagpatama tayo, ipinopost po natin yan. Nakikita nyo, i-review nyo yung ating mga messages, yung mga post natin, mga videos, mga comments. Okay? Kaya eto na po, mga kalaki. Ang mga lucky numbers namin, ibibigay na namin ngayong alas 5 ng umaga. Gising, gising, gising na dyan, bangon na. Ready ka na ba? Kung ready ka na, ready na rin ako. Kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo ngayong umagang ito at ngayong araw na ito? Halika na, manalo na tayo. Ito na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers po ngayon. Umpisahan po natin sa Romblon. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 19 at number 22. Angono Rizal, 26-4. Montalban Rizal, 12-24. Antipolo, 1 Gs. Taytay Rizal, 13, ben malamok. 13-14. Cainta Rizal, 26-12. San Mateo Rizal, 14-29. Isabela, 11-28. Tuguegarao, 5-4. Roxas, ano to? 7-22. Capiz, 30-36. Bohol, 19-11. Bulacan, 2-4. Baguio, 6-28. Bicol, 5-21. Batangas, 14-17. Bataan, 27-29. Butuan, 21-29. Benguet, 3-28. Iloilo, 2-5. Leyte, 17-8. Samar, 2-20. Parañaque, 5-26. Manila, 2-24. Pasig, 31-5. San Juan, 18-32. Marikina, 13-23. Tabuk, 6-21. Kalinga Apayao, 17-3.
Quezon City, 4, 11. Pampanga, 25, 16. Pangasinan, 5, 10. La Union, 12, 14. Ilocos Sur, 1, 13. Ilocos Norte, 7, 8. Nueva Ecija, 23, 25. Nueva Vizcaya, 8, 4. Masbate, 5, 19. Cebu, 8, 11. Aklan, 1, 25. Aurora, 30, 34. Laguna, 22, 30. Quezon, ito po Quezon, 16, 14. Olongapo, 5, 21. Davao, 27, 3. Tarlac, 13, 15. Quirino, 5, 2. Ayan po mga kalaki, mag-i-stop muna tayo sa Quirino para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang lagi-lagi at sa mga bago po dyan. Kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers, araw-araw na tips, dapat po naka-follow kayo sa tamang account. Napakadali lang po hanapin ang account namin. Huwag po kayo magpapabudol sa mga fake account na ginagamit ang mukha namin, okay? Basta po i-check nyo lang po ang mga followers. Check nyo po Red Parunquin, tingnan nyo po yung followers. Dapat po 315,000 followers, 300,000 plus ha. At syempre may second account tayo, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit natin sa Facebook account. Yung iba hindi na po namin yung account. At meron po tayong TikTok, 417,000 followers. At sa YouTube po, 16,200 followers. Yan po yung mga account po natin ng mga legit. Humingi ka na ng lucky numbers, ibibigay ko sa iyo. Humingi ka ng code, bibigyan kita. Basta po naka-follow at naka-comment ka ng comment, share ka ng share ng video at naka-heart. I-check ko po yan. Pag hindi po kita nabigyan, tignan nyo po kung naka-follow kayo sa amin. Di ba? Ganun po. Libre po ang mga lucky numbers namin, wala pong bayad dyan. Private consultation po yung magpapakode ka para sa mga tatayaan mo abroad, Pilipinas, yan po yung may membership fee. Good naman po yan for 3 months. Okay? So, di ba? Ang ganda. So, yung sinasabi niyo po, yung sinisiraan tayo sa mga bashers, pwede naman po kayong pumili ng gusto niyo magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Hindi po namin kayo pinipilit. Okay? Kung sino po sa amin mag stay, suswertehin po tayo. At tignan niyo po yung mga post namin. Lahat po yan legit po ng mga account po na nanalo. Okay? Kaya lucky numbers namin, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya eto na, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. Sa mga magpapamember po, sa mga interesado lang, magpa-member na po, mag-message na po kayo sa amin sa Messenger. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Eto na po, Bacolod, 6, 24. Cavite, 12-18. Taguig, 1-19. Mindoro, 2-23. Marinduque, 3-16. Caloocan, 18-20. Muntinlupa, 34-21. Palawan, 14-10. At Zambales, 32-6. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2-digit. I-rumble mo na yung mga kalaki pag inilaban mo, pati 3-digit at 4-digit rumble mo. Mabaligtad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, eto na po, shout out time po tayo. Shout out po tayo sa, eto po, mga tindera po kami dito sa Baclaran ng mga oy, hello po. Ayan ang mga gift po, mga pangregalo po. Tindera daw po sila ron. Hello po! Maraming maraming salamat po sa mga store vendor dyan sa panonood niyo po ng mga lucky numbers namin araw-araw. At sana po swertihin po kayo mga kalaki at hangad po namin yan na mapasaya kayo lalo na po ngayong magpapasko. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Marikina. Hello, hello, hello sa inyo sa mga taga Marikina dyan ng mga driver. Shout out po sa inyo. Nagagawi ako dyan pag nagpupunta ako ng Santa Lucia East Grand Mall sa may Cainta. Di ba sa inyo didiretso, yung sa kanila liliko, liliko sa kanan, sa inyo diretso, di ba? Ayan po. At syempre may SM dyan sa inyo. Nagpupunta po ako dyan, tsaka sa Marikina River. At bumibili ko ng sapatos dyan. Napakaganda po ng sapatos dyan. So good luck mga kalaki. Ingat-ingat po at sana po palarin tayong lahat ngayong magpapasko. At abangan niyo po ang aking birthday celebration ngayon pong December. Good luck!